So good day mga kagulong. Yan. For today's video, <laughs> kung makikita mo, nandito tayo sa may gubat. Yan. Gubat na tong kuha namin, yung dating daanan namin. Yan. Pupunta ako ngayon doon sa kan sa may bahay namin dati dito sa bukid. So hindi na ako nakapag-video kanina kasi <laughs> nakakahingal dun sa paakyat. Medyo malapit na rin tayo. Pupuntahan lang natin, bibisitahin natin yung mga puno ng langka, yan, rambutan, tapos yung may mga pinya rin doon. So medyo maputik yung daanan dito ngayon kasi maulan kasi dito sa amin. Pupuntahan lang natin ngayon. Yan. Kikitaan tayo dito, tabi-tabi. So may dala ako <laughs> kan yung paper bag. Baka kung sakaling mayroon tayong madala pa baba mamaya na mga prutas like pinya. Yan. Tingnan nyo naman mga kagulong. Grabe. Ang hirap ng daanan. Yan. Yan, nandito na tayo sa sapa. Yan. Pababa. Pababa yung daanan. Yan. Simula elementary hanggang high school, college, dito kami dumadaan dati. Yan, tabi-tabi. Tabi-tabi po. Yan, sapa na kasi ito mga kagulong. Grabe. Ang kuha na pala dito. Ang kuha ng daanan. Yan. Yan, nandito na tayo ngayon sa may sapa. <laughs> Yan. Tabi-tabi po. Yan. So, ito na yon yung tinitirhan namin dati. Dito pa lang kami sa baba banda. Yan. Pero dito na yung lupa dati na kung saan kami nakatira. Yan, tingnan nyo. Yan. Gubat na gubat na mga kagulong. Yan. Yan. Yung bahay namin doon pa sa taas dati. Yan. So, maglakad-lakad tayo mga kagulong. Grabe. Ma na pala. Kuha na talaga, gubat-gubat na. Yan yung mga daanan namin dati, oh. Yan. Medyo kuan pa ngayon. Hirap kasi ngayon kasi kuan ah uh, Magubat. Woo! Yan, yung mga tanim kong mga rambutan. Oh. Walang mga bunga. Rambutan yan. Yan yung mga tinatanim ko dati nung elementary ako. Yan, yung Indian mango. Yan, rambutan. Ito. Ito yung rambutan na to. Yan. Yan, puro rambutan yan. Oh. Aakyat tayo dito. Grabe. Yun, medyo malinis ngayon kasi kakatapos lang ni na Papa magkupra. Yan. Yan. Yan, puro mga nyog. Yan, puro na lang buko yan. Wala na yung mga panggata, ganun. Kasi kakatapos lang nila na Papa magkupra dito. So, bibisitahin ko yung tanim namin dito na kuan ba, yung uh, langka. Tanim namin noon eh, nung kapitbahay ko dati. Yung kalaro ko rin. Yan. Yan yung langka. Yan. So, yan yung mga Indian mango po namin dati. Yan. Yan yun. Yan dito. Tabi-tabi po. So, yung bahay namin dati, dito. Dito na area. Yan. Ito na lang. Poste na lang. Yung puno ng kahoy na lang. Yung kuha namin. Yung natira sa bahay. Ito. Yan. Dito yun. Yung bahay namin. Ito, itong area na to. So, ito yung puno ng Indian mango na maliit pa to dati. Nung nandito pa kami. Tapos, ito na lang yung palatandaan. Yung ginagawang gulay, lumbay kung tawag dito sa amin. Ito yun. So, yung dito na part, yun yung santol naman. Ito. Marami dito, marami dito mga prutas. Kaso nga lang wala. Wala na ngayon, wala tayong makuha kasi hindi na naaalagaan. Tapos, dito dati, pinya yan dyan. Pinya. Yan, hanggang doon. Hindi na kasi naalagaan kasi nandun na kami sa baba nakatira. Tapos, Medyo may edad na rin si na Papa tsaka si Mama. Kaya napapabayaan na. Ito na lang. Yan yung mga <laughs> puno ng nyug dati. Yan yung mga uh, kinukuhanan pa namin ng buko nung elementary kami hanggang high school. So wala na talaga. Makwa na. Ma madumi na, hindi na naalagaan. Tapos ito, yan yung puno na yan. Ito. Yan. Kung ang tawag sa amin yan, banay-banay. Yan yung tanim ko nung elementary. Grade five ata ako noon eh. Ito. Yan kasi yung tinanim ko dati kasi maganda yan na kan, uh, ginagamit sa bahay. Yan. Tapos dyan sa taas meron pa dyan bahay na nandyan pa rin ngayon. Yung kapitbahay namin dati. So grabe. Ang laki na ng pinagbago nung kwan dito namin, yung bahay namin dati. Yan. Oh, grabe. So punta tayo dun konti sa may puno ng santol. Titingnan natin kung may bunga. Malay mo may bunga tapos madadala pa natin. Ayan. Ayan. Ayan yung baba. Ayan, wala na rin. Wala rin bunga yung kan, yung santol natin. Ayan. Ayan, yung santol na yan. Yung santol. Yan, ito. Isang puno ng santol, walang bunga. Tapos yan yung malaki na santol. Wala rin siya bunga. Ayan, ito yung mga pinya. Oh. Ayan. Pumayat na kasi hindi siya naalagaan yan. Oh. Puro pinya yan. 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 Diyan, puro na pinya. Mga payat na. Ayan oh, puro pinya yan dyan. Hindi na kasi masyado naalagaan. Yan to, pinya rin dito. Yan. Grabe, laki na ng pinagbago. Ilang taon din bago ako nakarating, twenty fifteen. Ah, walong taon mahigit bago ako nakarating ulit dito. Yan. So, ayun mga kagulong. Yan. Mamaya yung continuous ng vlog natin. Yan. Bye bye na mga kagulong.